Puno na ng problema ang ating buhay, kaibigan. Lagi ka na lang nakapamewang sa iyong kapalaran. Andyan lang ang barkada, naghihintay, nag-aabang. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Isigaw mo pare, kaharutan mo to. Isigaw mo pare, ngiti tayo, lakihan mo, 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 mo. Kailangan pa bang i-memorize? Tao'y sadyang matibay. Naghahanap ng tropa sa gitna ng kalungkutan. Ganito talaga kabisyo, ang saya-saya. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Isigaw mo pare, kakulitan mo to. Isigaw mo pare, ngiti tayo, lakihan mo.
Kahit di araw ng Pasko, tawanan ang problema.
Morning, kabisyo. Magandang umaga po sa ating lahat. Wala pong pasok ngayon ha, holiday. Pero may mga pasok. <laughs> Kilos na. Good morning, Jean Magay, Cecilia Rodriguez. Good morning po, ma'am. Mark Magay, good morning. Grabe ang ano reflection ng ano ng yellow sa ano natin, no. Yellow po ito, hindi po ito see-through ha. <laughs> On air tayo mga kabisyo. Stand by. <clears throat> Oras six thirty-two in the morning. May pasok ka ba ngayon? Sige, kumilos ka na. Diba? Kung may pasok ka. Ngayon po ay holiday mga kabisyo. Ah, uh, sa mga walang pasok ngayon dahil Ninoy Aquino Ninoy Aquino Day ba? Tama ba ako? <laughs> Wala kasing calendar ko na wala eh. Ah, uh, yan, Ninoy Aquino Day, yan. August twenty-one. Grabe, nakakalimutan ko na talaga yung mga ganyang uh, uh, pangyayari. Oh. <laughs> Pangyayari. Sa August twenty-five naman sa Monday ay National Heroes Day, mga kabisyo. Yan. Araw ng mga bayani. Ngayong um, araw na ito, araw ho ni uh, Ninoy Aquino. Yan. Diba? Morning balita tayo. Kasama ko Rey Porter sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nagpapaliwanag ako sa live natin. Sabi ko, hindi po see-through yung damit ko ha. <laughs> Hindi po ito see-through. Yellow po ito. Hindi lang po sila nagko-complement ng ilaw. <laughs> Kaya mukha ho siyang see-through. Nakalive po tayo sa Love Radio Palawan Facebook page, Kabisyo. At uh, sa aking Facebook page na Report, D J Reporter. Ayan, shoutout natin si Ma'am Cecilia Rodriguez. Rodriguez. <laughs> Chester Haravata, Susana Espadilla. Good morning, good morning po sa inyo. Ha? Watching ha, kala nyo ha. <laughs> Hindi kayo nagko-comment pero watching. Ayan, good morning po. Thank you, thank you for uh, viewing our Facebook Live ngayong morning na ito. Morning balita tayo mga kabisyo. Ito na muna sa iba pa nating balita, isa hong uh, dugong ang natagpuan sa um, Caramay, sa Barangay Caramay sa bayan po ng Roxas. Natagpuan nga ho kahapon ang isang patay na dugong o sikaw sa dalampasigan ho ng Barangay Caramay sa Roxas, Palawan. Halos lumabas ang laman loob ng dugong nang matagpuan ito ng mga residente sa lugar at tila sinadya umanong putulin ang buntot na bahagi nito. Magsasagawa na ng investigasyon ng Bantay, Bantay Roxas upang uh, mahuli at uh, panagutin ang uh, salarin. Ayon sa I U C N o International Union for Conser- Conservation of Nature, ang uh, dugong ay listed, listed as uh, vulnerable dahil sa pagbaba ng populasyon nito. Yan. Alam nyo, kaawa-awa yung sinapit ng dugong. Sadya eh, kasi nakikita mo talagang yung hiwa. Yung pagkakaputol talagang uh, sadyang pinutol eh. Mahahalata mo naman kung aksidente o hindi. Yan din ang sabi ho ng uh, hepe ng uh, Bantay Roxas na si Ginoong Ed Agarap. Yan. Hay, sana mas ano no, mas uh, mapalawak pa yung information education campaign sa mga ganitong uh, buhay ilang, hindi lang ho sa kagubatan ano, maging sa karagatan na um, ito mga ganitong klase ng um, uh, buhay ilang ay mahigpit na ipinagbabawal sa batas at protektado ho sila ng uh, batas dahil nga po sa pag-decline ng kanilang populasyon, diba? Alright, six thirty-six in the morning. Balik tugtugan naman tayo. More balita coming up. Dito pa rin sa Morning Balita. Kasama ko, Rey Porter sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oras! Kabisyo, six thirty-six. Ah, na-time check na ba ako? Oh, basta yun na yun. <laughs> six thirty-six A M. Kawawa yung dugong. Napanood nyo ba yun? Or nakita nyo ba yung ano, video? Good morning po. Diba? Kakaiba yung damit ko, oh. Grabe yung reflection niya sa ilaw. Sa ilaw ba to or ano? Susana Espadilla, good morning from Aguilar, Pangasinan. Uy, maraming maraming thank you po uh, sa inyo pong panonood sa ating Facebook Live. Gusto mo yung nag-explain ako na yung damit ko ay hindi see-through. Yellow po ito. Ipipicturean ko mamaya. Magpipicture ako tapos popost ko sa Facebook page ko. <laughs> Hindi po siya see-through ha. Lalong hindi po siya silk. Ano bang tawag dito? Kalimutan ko na. Hi, Ma'am Susana Espadilla. Thank you, thank you. Ayan. Sana ma-educate pa yung mga kababayan natin na yung dugong po ay endangered spe- endangered species.
At mahigpit po yung pinagbabawal ang pagkatay at uh, pagkuha ng sikaw. Mukha siyang ano, ano. Actually, hindi naman ho nangangain ng tao yung ano, yung dugong. Wala actually, ano, walang walang lamang dagat ang pumapatay or nangangain ng tao. Even yung pating. Yung pating kasi defense nila yun eh. At pag, ibig sabihin pag may nakagat ng pating, except of course pag, di ba may mga lugar kasi na medyo agresibo. May mga species kasi ng pating na agresi- aggressive at nakakakagat sila ng tao. Pero hindi dahil gusto nilang pumatay ng tao kasi yung tingin nila sa tao pag nasa dagat, pagkain, lalo pag gumagalaw. Kaya dapat sabi nila pag may pating, especially pag may yung medyo maagresibong pating, stand still ka lang. Yan, kalmahan mo lang tapos itulak mo lang yung snout niya. Snout? Diba? Morning po. Morning, good morning sa mga kabisyo natin. <clears throat> Para ako naka-green screen sa damit ko. Hindi po ito green screen ha. <laughs> Damit po talaga ito. Yan oh. Sa ilaw ba to? Ilaw sa taas? Wait lang, i-adjust ko yung ilaw sa taas. Ganun pa rin. Ganun pa rin siya, guys.
Ganun pa rin. <laughs> Hi, good morning sa mga mga viewers natin na nanonood. Viewers nga nanonood malamang. <laughs> um, it's a holiday dahil holiday ngayon. Ayan. O, yung tatay ko pala. Natuloy kayo yung tatay ko. Papunta, papunta ng Dumaran yung tatay ko kasi may ordinasyon doon ng isang pari. Father Say. Ayan. Shout out sa mga taga Dumaran. Poblasyon daw yata siya i-ordain. Ayan. S E Y. Father Say. Hi. Ayun. Diba? Ala, alam nyo, may basta. Share ko mamaya sa live, sa ano natin, on air. Pero share ko na ngayon. Alam nyo ba na may threat? May, may threat. Yan. May pagbabanta. <laughs> Sa issue po ng item for sale sa DepEd. Yan. Ganong level. Ganong level ang ano. Ang tawag dito, ang takot ba kayo? Bakit hindi biniblur ito ng ibang media ano? Ingat po ha sa pagmamaneho, sa mga Sa mga sa mga bumibiyahe, pabor ba kayo na ano, i-ban yung mga truck? Pero wala naman ako nakikitang truck dito sa Abanico at saka Socrates na nakatambay. Wala, wala ako nakikita. Ano lang, pag traffic, malamang syempre talagang standstill dito sa bandang Socrates. Pero hindi naman, wala ako nakikitang tumatambay na ano dyan, na um, truck. Bilib din ako kay board member Maminta, no? Yan yung ano, yan yung public servant. Yan yung public servant, diba? Naninindigan. May th- may death threat si board member Maminta. Death threat siguro. Or threat, whatever. To hurt him or kill him. Dahil po sa item for sale, transfer for sale issue sa DepEd. Diba? Alam nyo, ibig sabihin malawakang sindikato na ito, no? Kasi kung umaabot na sa ganong may pagbabanta, anong takot na rin yun? Grabe naman, di ba? Ang tatapang naman ninyo, no? Diyan sa DepEd. <laughs> Grabe. Ibang level.
Diba? Alright, six forty-eight on the clock. Ako yung exit na mga kabisyo. Sa ating Facebook Live. Pero on air tayo hanggang mamayang eight in the morning. Alright! Alright! <laughs> Dito pa rin sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Pumiyok pa. Hey guys. Enjoy the rest of your holiday. <laughs> Sa mga nag-holiday ngayon, sa mga may pasok sa work, ede good, double pay. Ayan. Diba? Anong gusto mo? Single pay or double pay? Siyempre gusto natin double pay. <laughs> Bye guys.